Hmm, backdoor.
Malapit ka, Dabsu.
Hmm.
Hello po, ma'am. Honey.
Ayun, no?
Charlie, wag mo nang dalhin yan dito, mauubos yan.
Kumusta po?
<laughs> Yung 19, 19K mo.
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Hmm, bigay ko na kagad yan. Yung bibigay ni Pandoy yan.
Nagpapaking.
Na, King na bulaklak.
Tinapon mo na eh.
Tinapon ko naman. Paano ba?
Oh, sarado.
Ka, ano,
Yan. 8.
Lubaw po, Sir Fernan.
ano, wag na.
Kakain muna ako ah.
Hindi ko, hindi ko nakita yun kung ano yun ah.
Nagutom na ako.
Ano yung page na hindi ko?
May mga 8 na yun eh.
Kain po tayo.
Okay yun.
Ba, hindi nagbahay.
Hmm, hmm, di ko na nga ginawa.
Hmm. Hindi ko nakita yung dalawang 8 niya eh.
Emily, shout out.
Kung nakita ko lang yun.
Hello po.
Diamond, naka-royal yung diamond. Hanggang Jess siguro.
Tan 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 tan
Ay, gusto ni Pandoy nang muhula ngayon.
Ba, ayun pala yung diamond. Ba, walang bahay.
Wala.
O, kunin ko muna to. <laughs> Diamond, ha? Diamond. Oh, dito.
Si Kirby nga po.
Mm.
Ayan. Wala.
Yan, pag di pa kayo nagbayad dyan, two down na ako. Hindi na pwedeng hindi i-draw yan.
Eh, nalimutan ko sa pawan. Kakainis.
Bulaklak pala yung royal niya.
Nakakainis. <laughs> Nakakainis. Nakalimutan ko sa pawan.
Dulce, hello po. Ano pong liluto nyo?
Panalo na to.
Laban.
tan taran tan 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 taran
Laban. Sa akin ang hits.
Hindi na ako.
taran tan.
hmm, ako naman yata nagbayad ah.
Anong ulam niluto nyo, ma'am?
22. Wala eh, walang bayan dalawa, hindi ka magdadraw.
oh, Royal.
Royal nga yung bulaklak.
Oh, 18 lang ako, 18. <laughs> Sabi ko na eh, yung gusto mo ipanday, dapat pinapakita mo ng cards para lalo.
I'm back, Papa Will. Kahit di na ma-full TV ko. Di na matiis.
Palaban.
Maiiwan na live.
Ilan ka? 22.
Yes.
Thank you po, ma'am.
18 ako, apat lang. 60, 70, 90 lang, Pandoy.
Ay, same it's
Oo, oh, sa akin hits. 90.
Si Em- Emilda.
90.
Shout out lang po kay Joanne.
Papa Will, ano lang sa'yo? May royal ka, no?
Kailan, ha?
May royal ka?
Caloocan. Oh.
20 na lang sa'yo.
20. Nakuha yung it's ni Kirby.
O, taya.
Gutom ka rin. Ano gusto niyo merienda?
Uy!
Sa akin na lang.
Yes.
Ay, wala na rin pala to.
Na, oh, salamat.
Lagyan mo na lang kanin sa akin.
Nangako pa si Pandoy. Gutom na ako.
Eh, kain na lang din ako.
Yung mga dingdong mo,
Simulan tayo, si Pandoy, no?
Si Pandoy.
walang dingdong dyan.
Ding dong.
Meron, meron yata sa taas.
Meron. Ding dong.
Hindi. Ano pa ako?
Si Moy Moy laging gutom.
Siyempre.
Ah.
Hmm.
Di mataas na mataas po ako eh.
Ay. Wala eh. Talagang draw yun mga lods eh.
18 na lang si Kirby, 18.
Sakto yung nabunot kong ano.
Hmm, ano po yung ano natin? Ba't nag, ano kayo message?
Sakto yung nabunot kong Joker. Sabi na palaban na si Pandoy eh.
May ano lang ako ma'am, Royal. Panalo pa sana 3 alas patay. Ano nga po, na,
Mm, jam. Mm.
minsan palaban ako, minsan hindi eh.
Oo, may orange.
Mamaya na.
Kaya hindi na nag-down.
Durugin mo talaga. Durugin mo. Sabay mo sili.
Fight na ulit. Wala pang ida-down eh. Hindi pa pwede mag-down.
Sino na?
Oo, wait lang.
Nagbumunot ka na?
Di pa.
Okay. An- ano po yun, Miss Risa?
Inaano ko yung Ma'am Marlene yung ano eh, yung
Padurog po ako? Lods Pandoy? Yes. John Francis de la Cruz, 1.2 viewers.
yung ano, Royal ma'am eh. Naghihinayang ako.
Out yung puso.
Meron na kayong dinudong?
Bawi tayo, bawi po tayo. Cinco.
Pinagtiyagaan.
Kukunin niya yan sa ano? Hindi bale.
Three alas mo. Bayad din yun. Tatlo po ba yung alas ko?
Boy, boy, boy.
Ewan ko. Ay, hindi. Same lang. Hindi mo...
Ano?
Kwadro mo hanggang alas eh.
Kung ano?
Hindi, umiikot daw yung bara ko eh. Nawala ako sa sarili eh.
Hindi. Ah, kung lumabang ka kanina.
Oo.
Uno.
Wait lang.
Kailangan meron pang ano. Ilang.
Hindi ko po nakita. Sorry po.
Siyete. Kukunin na hindi. Kukunin, kukunin. Kunin ko na. Para matakas. Hindi bibigyan ni Pandoy yan eh.
Ito.
Hits na naman to. Hits na naman.
Nabigyan kayo, magdadra.
Magdadraw na yan.
Bunot!
Draw.
Sa kanya eight.
Draw mo na, Papa Will. Kukunin niya yata yung king, pinag-iisipan niya.
Hindi, sige lang.
Draw na.
Sige na.
<laughs> Nag-draw kay Papa Will.
Ganda ng bara ko. Wait lang.
Sige, laban. Sa akin hits.
Isang ikot pa sana.
Pero ka kayo.
Sapaw yun, oh.
Laban ka. 27.
Ay!
Nai nainis, nainis na si Papa Will lang ah. 27 ka nga. Oo nga no. Ilan ako? Gis lang ako eh. Oo.
Grabe, ang ganda ng puro mo. Ba't, di, ba't nag-draw ka?
Kunin ko na muna tong hits. Tapos, eto, 50 na kagad.
Sinira mo yung bara ko, Papa Will. Oh. Gusto ko pa to 9.
50. 50 tapos 17. 85, 1, 135. Sir Papa Will.
30 sa akin, curves.
Oo, 130.
Gutom na nga po eh. Galing ako ng gym eh.
Ang init ni Papa Will ah. Kung isang ikot pa yun, panalo pa ako.
135.
Nalipat sana natin yung it's.
Yung pansit canton eh.
Hmm, kaya oh. Opo, Ma'am Marley, 135.
Ay.
Lumipad.
Nagdadami.
Pero kung sampu yung butas, 235 yun, ah.
It's again. Mm. Sige.
Panalo sana ako. Kung isang ikot pa.
One, two,
<clears throat> Patapon na rin yung 9 mo eh, no? O Papa Will.
eight, nine.
Tatapon mo na yung 9.
Ah, oo.
Kung mababa yung ano mo dun, tatapon mo. Yun na lang puro ko eh.
Ma'am Melinda, focus na tayo.
Ayun.
Ewan ko, taas siya pa nag-draw eh.
Uy, Archie Salvador, shout out. Galing mo, cards. Swerte lang. Swerte lang yung cards. Tsaka malakas loob ni Papa Will eh.
Kinabahan ako, nag-stop eh. Ha? Magdadraw to.
Mm. hmm, tapon ko na agad. Sabi ko na eh, nagtatapon kagad daw ng malaki eh. Kasi alam ko itong mga to, draw ng draw itong mga to eh.
Ito muna.
Hmm. Oo nga Sam eh, nakakabawi
Mm.
Hello po.
na. Paldo na agad.
Papa Will, naubos na ba ang 1K mo? Oo, Ma'am Joey Paro eh.
hmm.
Ubos na po. Mm.
Binib binibilang yung ano kung ilan pa siya. Kaya nag-stop. Otso. Hmm, otso din, Papa Will. Paldo na. Hindi pa paldo eh.
Ay, napakahirap. Mm.
Diba? Ayos to ah. Nagtapon na 7, tapos kinuha yung 7.
Nabunot eh.
Concentrate lang. Yes po, focus lang.
ang, ang galing nun ah.
Maubos sa kapital.
Tinapon niya yung 7 oh, tapos kinuha niya yung 7.
Gusto ko yung pangalawa eh.
Wala.
Hmm? Size pa.
Ba, walang bahay.
Wala eh. Tiyo, ikaw nga, tinapon mo na yung sapaw, di ka pa magdodraw niyan eh.
Kanino to?
Ipapawil yan.
King yan. <laughs>
Gusto niya. Gusto niya yung king.
Ano gusto niyo ibaba? Hirap ah.
Watching from Chocolate Hills. Boholano.
Refan, hello po.
Oo, malakas din yung loob nito. Ang tagal ni Papa Will, nainip ako.
Hindi na ako. Diyos na magdodraw na si Pandoy.
Oo nga, hirap eh. Oh.
Yan! Tagal.
Tagal ng king eh.
Pakahirap!
Hmm, bunot na.
Anong bunot? Kukunin ko yan.
Hmm.
Silang gusto ko. Mm, sais. Ay, isa lang. Yun lang yung puro. Wala nang iba.
Oh, wala ano. Ah?
Isang ikot pa.
Wala, hindi pa nag-draw si Pandoy.
Oh, meron ka pa nito eh.
Ano?
Nag-draw ka na naman!
Bakit?
Naka-joker yung queen sa kanya.
Eh?
Hindi ko mabigay yung queen, naka-joker sa kanya eh.
19 pa ako.
Kanina, 27 sinasabi.
Hindi na.
Sabi ko na Iniibig niya eh.
Wala ka. Mababa na rin.
Hindi ko na bibigay yun eh.
Tatlo lang, 40.
Ipit na ipit eh.
Uy, pizza naman.
Hindi ko na bibigay yun kahit anong mangyari.
Hmm.
40.
Ang gusto yung binigay ni Ma'am Joy Paro.
30.
Naubos na.
Tapos na rin sa akin eh. Tapos na. Oh.
Naubos yung ano niyo, no, puhunan.
Kaya ko.
Hmm. Parang gutom ah.
Wala po pa.
Herbs, hindi ka gutom doon. Gutom.
Mababa na ma'am si ano, Kirby.
No, oo nga, no, wala yata si Miss Kendra, no? Parang di ko na rin si Miss Kendra ngayon.
Busy si Ma'am Kendra. Kasi sa work niya, inaasikaso niya sa agency.
Hmm.
Ewan po natin kung may live po mamaya sila Budang.
Eh. Umalis po kasi sila.
Oh, jeez.
Hi, Ma'am Kate. Oo nga.
Hindi na Manila.
Siyempre kumakain.
Hindi umimik si Moy. Oo, kumakain. Pag niya tahimik, kumakain.
Hmm.
Shoutout po kay RJ Montoya.
Laging gusto sa isla na. Ay, hindi pala. Lagi sinisira yung puro ko.
Ano ba mo?
Ha?
Mamaya na lang.
Princess Angel ng Saudi Arabia.
Baby, very busy ngayon dito. Ang daming guests kasi sa oras eh, Miss Joey.
Nagutom ako, Ma'am Kate.
Hmm.
Ano yan? Good thing yan pag busy.
Sapaw.
It means madaming tip.
Hmm?
Hmm? Isa po ako.
Hmm.
Hello po, Ma'am Teresita Cayabyab.
Hmm.
Basing ko na lang.
Sige na.
Wala eh. Inipit na naman yung mga puro. Sige, laban!
Radan Cortesta, hello po.
Ano yan? Ba't tatlo alas lang pinakita mo?
20.
oh, 9 lang ako.
Oo ano.
oh.
Oo nga, no.
oh, magkano? Ilang ah? 20? Sakto kang 20?
Hmm, yes, oh.
Oh, 20 no?
Hmm.
Hindi. Oo, 20. Tapos 9, 11. 55. Tsaka 50, 105 minus 30.
Minus 30.
Yan
85.
75.
Hmm, 75.
75 ano?
Hmm.
Bayad mo na ako 30.
Sa'yo, 30 lang.
May 30 ako sa'yo.
Oo.
Ang dali lang ako.
Ako muna akong ano.
30.
Kunin ko muna yung
30.
uh, 20.
Kaya wala akong pera sa motor.
Mm.
Sige, pabalasan muna. Ay, bayad
Ano?
Wala mo na.
ko to ah.
Sa akin yan.
Hindi.
Iniwan ko to.
Nagbabayad nga ako eh. Ito pala bayad ko.
Kaya pinapinatalo ni Papa hindi din ng ginalingan.
Yes, kanina pa po kami naglalaro. Wait lang. Yan.
Minsan lang kakaipit mo dun masisira diskarte mo nga po eh. Kaya dapat tapon lang ng tapon.
<laughs> Lakas daw ng loob ni Papa Will. <laughs> Ah, Superman yan eh.
Mm.
Hmm, kumuha lang ng pera.
Hintay lang namin si Papa Will. Taas mo pa onto uh, nakikita. Ah, nakikita ba ito sa video? Sige po, taas ko lang Papa Will.
O, Gcash mo na lang. Kay ano, Curbs.
O, Gcash mo na lang ako.
Oh, yun.
Ha?
Gcash mo na lang ako.
Gcash mo na lang. Yan.
Ito.
Gcash mo 500. Hmm.
O, sige.
Pera mo muna, Curbs. 500. Gcash niya mo na lang mm, si Papa Will. O, game.
Hindi na. Tingnan mo na yung cards ko.
Tinalo niyo si Papa Will, ha?
Nagbayad ka 30 sa akin?
Hmm. Paano mo muna, Curbs? Pa-Gcash mo na lang. Para makapag ano si Papa Will.
Kaya ko.
Hmm. Ito na lang.
Gcash ko mamaya.
Mamaya ko na lang palitan. Basta pa, ano, Gcash mo na lang sa akin. Hello po.
Magkano, ano niya, 75?
Saan?
Hindi pa siya nagbayad sa'yo.
Ah, oo, 75.
Palitan mo na.
Sandali. 75.
Hmm, di na nga ako tumatama eh.
100.
Draw kasi ng draw si Papa Will. <laughs>
1, 2, 3, 4, oh, 5.
Hindi naman sa akin yung it's eh. Nagdodraw eh.
Send mo lang sa akin, Papa Will. Alam mo naman yung number ko. Oh.
Yes. Bawi din.
Ano ba?
Talo na si Papa Will. Papa Will niyo, talo na.
Miguel, hello pa.
Game, Jess. Gusto ko pa naman yung Jess na yan.
Lalong tatapang naman si Papa Will yan.
Ubus na tayo ah.
Mauubos na yung laman ng Gcash mo niyan. <laughs> Ay, sopas. At, Chuy, sarap niyan. Miss Joey pa ako.
Oh.
Eat well, Miss Joey.
Hindi.
Subukan ko ngayon lumipat. Baka tatama ka na. Yes, Ma'am Melinda, lagi na akong tinatama.
oh, para matapon ni Pandoy yung king niya.
Ay, buti na lang.
Wala nga siyang king ayun, no? Binigyan ko.
Oo nga, para itapon niya na yung sa kanya. <laughs> Iipitin niya yun, alam mo yun eh.
Oh. Bawi tayo, bawi.
Yes, pero na, opo, mga ano na, isang oras na mahigit.
Ah, walang sapaw. Bigay ko na.
Yan!
Visit.
Ay, draw na naman. Draw na naman.
Wala kang sapaw.
Ano ba yan?
Dati ito muna eh. Kaso wala talaga.
Gaan bilangin, wala akong walang bahay. Tapos,
Ano to? Hmm? Dapat ito muna talaga kanina.
yan.
Ay, kukunin niya rin pala.
Atras na lang.
Visit yan. Kinuha lahat.
Ginagawa mo, Pandoy.
Wala eh. Wala akong patapon eh.
Leia May, oo, kani mga ano, one hour naman, one hour.
Grabe.
Mga, ano dito, mga,
Oh.
Yan.
Oh.
Ang sapaw.
bigyan mo na.
Huwag suko, laban lang, Papa Will. Oy, Pandoy,
Oh, ano pang ginagawa mo?
Bakit?
papagbigay.
Bunot ka na.
Oo nga, binibigyan niya.
Oh, sige, bunot na ako.
Hello po, Yoli Vlog ng
Umalis na naman.
Bunot na ako.
Ilocos.
S- Sige nga.
Kwadro. Kwadro ako.
Sino kaaway mo, Ma'am Francel?
Sige, laban.
Cinco.
Wala, hindi umaabot.
Makakabawi ka pa, Papa Will.
Kukunin niya pa yung isa.
Thank you po.
Pawang hindi na.
Kukunin ko din kanina yun.
Grabe.
eh. Hindi mo bibigay 7 eh. Dito kukunin. Buo 7 ko.
Hmm. Ah, okay. Kano yun?
7 lang yung butas. 40 plus 35. 75.
75.
Swerte naman ni Curbs.
Papa Will, 20. Bayad pa ako 10.
Mm, it's.
Dali.
Bayad pa akong 30 doon?
Kunin ko muna yung hits.
Kain po. Ay, si.
Hmm. 15 pa, Papa Will.
Mm.
Hindi, mga ano, 1 hour.
Oo nga, Ma'am Cecil eh.
1 hour ago.
Hinakot na nito ni Curbs eh.
O, last hits na lang tayo. Walang hits, oh.
Eli Borja ng Qatar, hello.
Tig sandaan na. Last hits.
Oo, sige. Wala mo nang hits.
Ah, wala.
Oh, sige.
Wala muna.
Last hits.
Ayan. Oh, last hits natin. Tig 20 yung dagdag.
Oo nga no, Ma'am, ano, Ma'am Roxanne. Parang last mga last week, puro siya
Panis oh, last hits na lang.
Oo, lagi pong kumakain.
talo, no?
Busog na po nga eh. <coughs> Oh, inuubo na sa kakakain.
Oo nga, tinuloy-tuloy mo daw. Curbs.
20, 29 dagdag ah.
Pajabi ka, Curbs, ha? Nagutom ako.
Na, pagbigyan muna natin, wala muna daw hits. Kasi dinagdagan yung ano eh, taya sa hits eh.
Hello po, Zonia Zafe ng Iloilo. <laughs> Dumating ka na daw kasi Ma'am Roxanne. Hindi, ano po eh, wala na eh.
Ako, baka mamaga kamay mo sa... <laughs> Eh, oh, hindi muna ako mag-ano, maghugas ng kamay, baka mapasma. Hindi ko na
Hi, Shifu Mai. Taas na daw po.
Sir Archie ah. Wala akong alam dyan.
Pablo Beltran ng Floridablanca. Hello po.
Oo nga eh, Papa Will. Next ka na lang bumawi.
Kulang po, Ma'am Cecil eh.
Oo, di na po ako makakabawi nito eh.
Hindi ako nabusog sa kinain ko.
Junil. Di na po tayo makakabawi dito eh.
Na, nabitin kayo, no?
Ano? Ganda nga po ang Tess Verona.
Rodeline Cordero, hello. Sarap ng oishi na spicy.
Nuebe.
Oo nga, hindi na po tayo makakabawi.
Malaki na, Sir Chico.
Pati Gcash ko nauubos na. Pati po pasensya eh.
Hindi ba sa inyo?
Ocho.
Ay, hindi mo ako dito. Mali. Parang may mali. Mag Oo nga, Sir Archie. Uy, dos na lang.
Dos na lang. Isa pa ako. Isa pa ako eh. Sama ko na to.
Ah, maswerte po talaga na Ma'am Teresita.
Gusto ni Curbs to eh.
Saan?
Oh, bunot ka na.
Bigay mo muna.
Shoutout po kay Mark Jacob.
Ba, dalawa yon Sinapaw mo?
Hmm.
Tongits.
Ay?
Royal.
Grabe.
Wow, nasa kanya pala yung jack, oh.
Saan na? Saan yung kwatrong bulaklak? Tatapon niyo na.
Wala. Nasa bunutan.
Ang ganda.
Hindi, yung king na buhay pa eh. Ayun oh.
Sa bunutan.
Very good, Papa Will. Thank you po.
Ang
70 na Papa Will.
May joker ako ah.
ganda, Papa Will ah.
May royal ako.
Wait lang, magkano yun?
70.
Tongits pa ako.
70?
70.
Tongits pa ako.
Tongits, Royal tsaka isang Joker. O, singits. Dagdag 20.
10, 10, 20, 30, 40, 50,
Ah. Ba? Bird.
Swerte kamay nito ngayon na oo nga Miss Lea.
60, 70.
Swerte nga. 5 bits na nga tayo. No nga, kundi lang ano, Tongits, panalo pa yun eh.
Ang sarap, Ma'am Rose. Ang oishi.
Shoutout po sa Basco and and Baguio City. Pwede po makapunta
Alexa Ryan,
Bawal din po sa live ng mga
dyan.
hello. We do, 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 hello.
galit na galit na Sir Archie.
Linda, pwede po makapunta dyan sa Baguio.
Oo nga, dapat inaano natin yung mga ganyan. Ang bait mo, mapagbigay ka.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Ganda ng bara ni Papa Will. Totoo pala yung dos niya.
Ah.
Oo, kaya pala dos na lang yung
11,
Thank you po, Ma'am
tapon eh.
12.
Mercy.
Ano yun, nagbibiro ako. Makabawi tayo. Tatalo lang tayo ng isang libo.
Jude Moises at Jonathan, hello.
Thank you po. Nakakalibang daw kayong panoorin.
Yes po.
Thank you, thank you.
Maraming salamat.
Malilibang ka talaga dito. Lalo na si Papa Will.
Minsan nakakalibang, minsan nakakalibog.
Nalipat. Salamat. <laughs> Ano na naman yun, Papa Will?
Wala, wala na, wala naman nakarinig sa kanya.
Wala.
Wala naman nakarinig.
Hindi nila narinig.
Wala nakarinig.
Prince Blue, shout out.
Wait lang ah.
Yes, last na lang po kung sino daw makakuha ng hits.
Oh, so yan.
Kay Papa Will yan.
Ano ba yun? Hmm?
O yan, bigyan na kita agad.
Ayan ko yan.
Yes, Ma'am Rose. Favorite ko yun. Yung sardines na yung white. Tapos may miswa.
Oh.
Take care yan.
Ah, narinig niyo po.
Narinig. Sam, narinig mo, Sam?
Jess.
Parang biro lamang dumating ang tulad mo
Okay.
Sa kanya yan.
ay munting tapat at totoo.
Wow, may pakanta pa si Papa Will.
Hmm.
Iba ka talaga, Papa Will.
Dahil sa'yo'y naramdaman
Ah.
Oo.
Ba, kaya niya ng tao?
ang tunay na pagmamahal.
Hmm. Hmm?
Shoutout po kay Ronnie Bongay ng Batangas Lipa.
Ibigin kita kahit
Ah.
Avid Joy Villanueva
Nakuha na ni Papa Will.
sino ka man.
Sosero. Ay, nakuha na yung hits.
Oh, bayad. Parang babalik ko yung...
Ayan.
Talo mo.
Kaya pala kumakanta eh.
50.
Magkano yan?
50.
Oh, nakabawi po tayo kahit papaano.
50.
Yan. Last hits na lang po yun mga lods. Maraming maraming salamat.
Oh, bigay ko na yung 500.
Thank you.